Saan ka papunta? Mm. Master, magandang gabi. Ay, hindi na maganda. Alauna na ng madaling araw. Lakad-lakad ako sa malaking hunas ng dagat, pero kasama ko si Mahal sa buhay. Yan. Sumama siya, may dala siyang lagayan, <laughs> balde. May mayroon din siyang sariling flashlight. At yun lang po, maglakad-lakad muna kami para meron pang ulam. Malaki ang hunas naman. Siguro malapit na itong maumagahan pag uwi. Shout out. Ito na naman, malinaw ang mata. Ayan, pasok. Ay, sa_ang akan.
Ay, sila kita.
Uy, apoy, gumagalaw kahit na ganito, malinaw pa rin ang paningin ko sa'yo. Yaon. Mm, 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 mm. Dito ka lang sa puso ko. Ayan, uy, ayan, uy, uy, saan ka na? Bi. Uy, ito na. Mm. Mm. Ito, pasok sa kalabuso. Wow, nandyan na sa kaniyang ano, di pa niya nala, nakilala. Muntik nang maapakan. Ay. Op, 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 op. Saan ka? Saan ka papunta? Mm. Takob. Naku. Di ganyan yan. Na, kumapit pa talaga. Naku. Ano? Ah. Ang ano talaga pagka. Mm. Mm, takob. Ayun. Meron pang na, meron pang nagpakita. Sige, takbo. Ah, takbo. Wala na, ang takbo naman. Uy, nagpa-magic-magic. Oh. Mm. Uy. Ayun. Ito na. Mm. Nako. Pumi pumilit, pilit, pilit. Mm-hmm. Yan na. Yan. Na. Ito pang isa sa itaas. Ito pa ang yung naputol, oh.
Champa. Daming naputol pero ayos lang. Yan mga master. Ang isa, yan, nakakapit pa. Yan ang kuha, libre na si Mahal ng ulam. Ito na yung mga kuha namin ng mga sa_ang. Uwi na kami kahit na malawak pa ang hunas o hibas. Basta may pangulam na siya. Uwi na kami. Yan si Mahal kasama ko. Wow, mahal sa buhay. Para makapahinga pa, malawak pang hunas. Alas dos na, alas dos y media ng madaling araw. Shout out po sa lahat. Lalo na kay Villa Hermos, Rosana Villa Hermosa from Davao City.